Hi uh, mga um, kababayan ko uh, sa lungsod ng Maynila. Pasensya na kayo may technical difficulties yata. But uh, anyway, I hope you can hear me very well. Sa ating uh, uh, mga kababayan uh, sa lungsod ng Maynila, uh, sa aking mga minamahal na lolot-lola, mga senior citizen, mga nanay-tatay ko, at mga batang Maynila, ito po ang inyong lingkod uh, sa oras na what you call talk to the people. Uh, programa ng Manila Public Information Office uh, kung saan ay uh, eh, ito ay pamamaraan ay pabatid sa inyo sa lalong madaling panahon ang mga naganap, nagaganap at magaganap sa ating lungsod. Ngayong araw po na ito ay ito physicsbit lamang ano eh uh, pwede ko pong ilang minuto niyo and kung kayo naman may nakapanood dito uh, please uh, do share to your friends and loved ones. Uh, ako po ay uh, uh, nag-broadcast ngayong uh, oras na ito mananghali at sana nga po naka kayo'y ligtas at nakapananghalian na. Uh, sapagkat uh, uh, sa nakakagulat na nangyari na naman, uh, nakakalungkot ng salitang na naman, but, you know, po talaga. Ayun eh, po ang sitwasyon na nakalulungkot sa Cebu, province of Cebu. Uh, eh, hindi pa po sila nakakabangon halos uh, sa naganap na lindol. Ngayon naman po yung, uh, inambalo sila ng Bagyo o itong uh, si Bagyong uh, Tino ayon po sa NDRRMC as of 11am ngayong araw na ito uh, malaki na po ang pinsalang nagawa sa malaking bahagi ng Visayas at some portion of Mindanao 66 na ang nasawi 10 na ang nasugatan at 26 na ang kasakwe nawawala sa iba't ibang rehiyon. now uh, before anything else ah uh, on behalf of the people of Manila sa mga kababayan natin dyan sa Visayas, uh, lalo na dyan sa Cebu. Ay kami po, uh, ako, sa puno ng aking pamilya at mamamayan, ay nakikiramay, nakikidalamhati sa lahat ng pamilyang uh, naperwisyo at mga uh, pamilya na nasawi ang kanilang taana. Nakalungkot man, uh, the least thing that we can do is kami po ay talagang taus puso na nakikiramay at uh, nakikiisa sa inyo ang kapitolyo ng bansa at mga batang Maynila. Ngayon po ay uh, sabi nga po ni uh, Cebu Governor Pam Precuatro if I may use her term Tino is worse than Odette worse than Odette in terms of rainfall. Itong Tino ay grabe yung flooding talaga ayon po kay uh, Governor Pam So now, therefore, uh, mga kababayan ko, hinikayat ko po ang lahat ng nanonood. Kung tayo po ay may extra pa. Uh, if we can spare some. Particularly uh, financial capacity. No? Ako na uh, ang new mayor, bilang ama ng lungsod ng Maynila. Ay buong kababaang loob na nananawagan sa inyong lahat ng mga nanonood at makakapanood nito. Tulungan po natin ang ating mga kababayan sa Cebu. Be a good fellow to Cebuano. Be a good fellow to our fellow citizen, fellow Filipinos. Kaya po ang inyong pamalang lungsod ng Maynila. In our own little way, just to mag-snowball ang ating tulong. Kanya-kanya tayong tulong. Ang inyong pamalang lusod, a few minutes ago, I just signed, uh, in our own little way, 1 million peso donation to the province of Cebu. At kayo naman po, na mga kababayan natin, kung meron po kayo gustong itulong at gusto nyong tumulong, wala pong maliit, wala pong malaki. Bawat tulong sa kapwa ay mahalaga. Kaya po, nasa inyo pong mga screen ngayon ang pamamaraan na kung saan, paano natin maipahatid ang ating tulong bilang kapwa Pilipino sa mga kababayan nating Cebuano. Can you please uh, show it in the screen? Yan po. For any cash donation, ito po ang bank details ng province of Cebu. Ang account number nila sa land bank and their account name. Piso, dalawang piso, sampung piso, sandaan libo, isang libo, it doesn't matter. Pag uh, tayo nagtulong-tulong, at lahat tayo tumulong, lalaki din po yan. Mas kakailangan din po nila ngayon ng cash. So, yun po ang pinakamabilis nating maiparating sa natulong sa ating mga kababayan sa Cebu. Kaya mga batang Maynila, ana ni tatay ko, please do share this data. Ah, uh, kung kayo'y nag-iisip na uh, tumulong, ay eh dito niyo na po ipadala. Sa atin ang mga kababayan sa abroad, immigrants and OFW, na uh, tumutulong din. At gustong tumulong pa. At gustong tumulong. Dito niyo po maaring ipadala yung tulong natin sa province of Cebu. Kung tayo naman e eh, kahit pa paano, meron pang extra. Muli po, please do share this broadcast. Ipanalangin natin, isama natin sa panalangin ang mga kaluluwa ng mga nasawi. Sampu ng kanilang pamilya na nagdadalamhati ngayon. At ipanalangin natin ang lahat na napektuhan ng bagyong tinok ay uh, makaraos sa lalong madaling panahon prayers will help, your cash will help. Uli, ito po ang inyong lingkod, si Yormi po, nananawagan sa ating lahat dito sa lungsod ng Maynila at sa ating mga kababayan sa abroad. Magandang araw po at uh, pagpalainawa kayo ng uh, pong may kapag. At sana, lagi tayo maging ligtas. Maraming salamat. Manila, God first.